Yun, good morning mga idol. Kumusta kayong lahat dyan? Ingat po kayo palagi saan man kayo ngayon. Sana nasa mabuting kalagayan kayo ngayon mga idol. So, update ko nga pala kayo ngayon mga idol. Andito po ako sa Bicol. So, galing kami nagbakasyon ng probinsya. So, dumaan kami ng Bicol bago kami babalik ng Maynila dahil balak po namin ay trabahuin tong bahay dito sa Bicol kasi medyo isang taon na rin itong natigil dahil busy sa trabaho sa Maynila. Bihira lang makakauwi dito. Kaya ito, mag-stay muna kami dito mga ilang araw para ito'y matapos kahit hanggang dito sa taas para bubong na lang ang kulang. So iniwan kasi namin ito mga idol. Yan o, mababa lang ang pader. Mababa lang ang natapos. Pero mamaya pakita ko sa inyo hanggang dito na yan sa may papaya, sa may taas. So ito pala yung materialis natin. <clears throat> Yan. May dineliver kahapon na hollow blocks. Konti lang dahil mayroon namang tira nung nakaraan. Ayun, tira nung nakaraan. Oh. Tapos may bakal at saka may semento rin kami doon sa likod ng bahay. So yung buhangin sa kagraba doon po mga idol. Ayun. Okay, so sige mga idol, magbili muna tayo ng pandesal para makapag-almusal na at makapagsimula-simula mamaya konti. Yun, nagsisimula na sila sa pagtatrabaho. Wala, wala. Ayan na. Sinimula na nilang patungan ito mga idol. Oh. Eh, mataas na yan dito bahagi na to. Kabila naman ang itataas nila. Yan mga idol, ito yung semento na in-order namin kahapon. So, 10 lang muna. 10 bag lang muna dahil para hindi titigas. So, dadagdagan na lang to pagka maubos na.
Ayun mga idol, sasilipin po natin yung trabaho dito ng, ayun, bali nakarelax na yung tagahalo ng simento. Ayun, nataasan na ng tatlong patong na hollow blocks, oh. Ayun, naka-ready na naman yung pang-abang. Ayan, ito, nilalagyan ito kasi ito yung magpapa-straight ng tali na to. Tapos ayan, oh. Yan yung mag-guide sa hollow blocks para pantay. Silipin natin dito sa dulo. Oh. Ayan po, ayan. Kung napapansin niyo itong isang nakapatong na to. Ayan. Ayan, ito nilagay ito hollow blocks. Ito tali na ito ang mag-guide niyan.
Ko? Bago abot. Kabaka ka?
Pangalawang simento na yan, Bok. Pangalawa na yan? Isa pa lang? Ano pala, no? Marami din palang maabot sa isang sakong simento. Ilang patong na hollow blocks din. So, ayan mga idol, yan ang pinakamaganda dito sa probinsya. Yan ang mayroon tayong makakain ditong libre na ano, prutas. Yan talaga kagandahan dito sa probinsya. Ayan o, yung pinitas namin ng isang araw lang. Wala na, sabay-sabay na siya nahinog. So, magagamit natin yan mga idol sa merienda. Oh, lalo na ngayon na may pinapatrabaho tayo, ay kailangan natin silang pamemeriendahin. Yan. Yung chief cook nga namin pala, ayun, nagsisimula na siya magluluto. Ano ulam natin ngayon, idol?
Ampalaya with egg.
Yun, ampalaya with egg pala eh.
With tinapa.
So mga idol, ito.
Mainit ito sa labas kaya mamaya tayo mag-video ulit pag medyo malilim na. Sarap na saging, oh. So pangalawang sako ng hinahalo nila mga idol, oh. Yun. Oh, bali mga idol, excited na excited po yung nagpapagawa ng bahay, oh, kaya nagluluto ng napakasarap na ulam. Tingnan natin kung anong nilutong ulam dito. Sinabi nga pala niya kanina, eh, gulay lutuin niya, di ba yung ano? With egg daw. Uy, yun. <laughs> Ampalaya with eggs. Nako, napakasarap nito mga idol. Wow, mapaparami tayo ngayon sa ulam sa tanghalian. Mapaparami tayo ng kanin nito.
Parang sa lugar na yun, parang kami nga lang yung maingay.
Kakainin natin ito mamaya mga idol, itong tsokolate.
Tapos dalawang araw din may video okay. Dalawang